Na.
Relax.
Bawasan mo na ng taba mo, boy. Mukha ka ng ano, oh. Wala sugar, ay.
Walang ano yun si Roy.
Ah.
Walang, walang pili sa pagkain. Kailan pa ba to, ma'am?
Matagal na.
Tagal na? Ah, ginugulpi ka nito. Nire-wrestling.
Siyempre, pag nagbuhat ng mga gulay, nagtitinda ng gulay yun sa bayan.
Bayan.
Kaya siguro pag nagbuhat-buhat ka sa...
Relax lang. May asawa na ba yung anak mo? Yung panganay mo?
Mm.
Ah.
Nagbabarko.
Ah, sa barko ngayon si ano? Miji. Mga paano? Ano pangalan?
J J.
J J?
Hindi, ano dyan, yung ang asawa niya ang nagbabarko.
Higa kang patagilid.
Pa
Tagilid.
Ay!
Kabilang side.
Ano nga?
Eye to eye.
Ano ay?
Okay na, boy. Break time na tayo.
Oh, sa'yo ito?
Maraming pa ba?
Oo, oh, okay.
Pre, last na daw to, pre.
Alas na?
Dapa ka.
Ah, hindi ako nakatulog.
Hindi maganda yung ano ko. I-shoot niyo mukha dyan.
Maganda yun.
Kagabi kasi, parang ako nasusukan ng tatay, hindi ko malaman. Hindi ako makatulog.
Init kasi.
Ah, saan nakain mo?
Bumili nga kami aircon kagabi. Di pa na. Pumunta na ron Papa mo, Roy. Ah, palagyan mo na ng aircon doon. Tsaka ano mo.
Kung na-subside lang maayos yun, malamig-lamig ka.
Wala nga, ano na eh. Ang itik lang eh. Para nagpag...
Yeah.
Alam yung six hundred?
Hindi, wala ako. Pero nakita ko yung sa ano, S U V type yun, di ba? Hindi siya yung sedan type.
Hindi, kotse lang. Puta, parang da, oh, parang dump truck na yun.
Sedan type din?
Lakas nun. D twelve.
Putik yan. Yun na.
B twelve yun.
Dubai version lang talaga yun. Hindi sila nagdala dito.
Saudi.
Ah, Saudi.
Saudi.
Hindi sila nagdala rito.
Hindi kaya rito yun. Ang lakas ng ano nun.
six hundred. six hundred series.
S six hundred, alam mo yung ano nun? Capacity nun?
Akala may nakita kasi ako pero hindi ko matanda kung six hundred series yun. Yung parang S U V type.
Di ba yung sa dump truck? B ten lang.
Oh.
B twelve.
Oh.
Ayun ang sedan na B twelve. Tang ina yan. Isipin mo yung ano nun. Linyador nun. Yeah, yeah ka.
Sa labas hindi, hindi mo nakaramdam kung ano yung malamig,
Kinakamusta ka pa naman ng amo mo?
Oo, oh, magka-chat pa rin kami.
mainit eh.
Pero, pero nagtampo sila sa akin, hindi na ako bumalik.
Taas ko po yung balakang niya.
Hindi ka na bumalik. Anong pagagawin mo doon eh?
Like,
Kuha naman.
Nagpasalamat naman ako sa kanila sa mga tulong nila.
Oo. Pero sila na nagpaaral sa'yo doon?
Oo, hindi, pera ko yun. Pero siyempre inalaw, maganda pa rin kasi inalaw ka.
Ah, sa'yo talaga yon. Ah, na mag-exit doon.
Inhale, exhale.
Oo.
Pinayagan kang mag-aral, mag-schooling.
Mm.
Yung iba, hindi.
Hirap hirap.
Diyan ka lang muna, mama. Huwag ka munang tumayo. Hayaan mo munang ma-relax yung likod mo. Tapos atake ko yung paa mo. Yung iba kasing amo, mahigpit. Yung amo ni Manggi, mabait eh.
Ligpit talaga.
Kaibigan ng boss ko rin.
Nandun pa si Make?
Andun ba? Ayaw na nga umuwi eh. Tuntuan na ron eh. Eh sabi ko sa kanya, mag-ipon ka muna ng pera bago umuwi.
Binibigay niya na.
Tagal-tagal mo ng tao. Nangungupahan ka pa rin. Kasi inupahan niya, wala. Ilang taon siya ron?
Saan?
Sa gate two? Ilang taon siya ron, Tong? Puta, may twenty years ata siya ron.
Tagal. Oo, element.
Wala nga, nangungupa lang siya. Sabi ko sa'yo, kahit mabulok ka niyan, hindi magiging sa'yo.
Twenty years.
Nauna ngang nabulok yung bahay eh.
<laughs>
Twenty-two years.
Sabi ko, uwi ka pag may pang ano ka na. Sige ma'am, upo ka.
Kahit pa paano puhunan.
Kahit pa paano may pang C M P C M P ka na.
Mm.
Mag-down ka ng one hundred thousand, meron ka na.
Ah, hmm, baka wala akong makuha ngayon, one hundred thousand na.
Malalaki na yung down payment ngayon.
Malalaki na. Binabalik mo to kay Pao tong mga empty bottles mo?
Zero yung katransaksyon yan.
Mm. Wala. <laughs>
Bibilin daw yan yung size isa.
Oh. Oh, si kay Pao. Si Pao mismo.
Tiba-tiba sir yan, size isa.
Kay Pao mismo, Roy. Kay Pao mismo.
Nire-request pa sa may-ari kung kukunin.
Ah, ah, kung kukuha niya. Oh, siyempre naman, empty bottles yan.
Ang dami niyan.
Biro mo, wala na siyang i-ano rito. Hindi ba to kay, ano, gawa ni...
Kaya na. Okay, sige, wag lang maligo ngayon, bukas na.
Ayos na?